Umbok pa yan. So ngayon, napaka-konti na lang yan, oh. So, ito na lang yung natira. Pakunti. Grabe naman to mga bossing, oh. Tapos mga tambutso. Ito lang po yan mga bossing sa mga naghanap ng mga helmet nitong mga swing arm.
Ay, mga
Shock. Ayan. Napakarami pa. Tapos meron lang po yan. So kaya ng bal bossing, paubos na po ito, oh. Ayan sa mga naghanap nito mga bossing, oh. Ang ganda ng mga shock dito. Headlight. Ayan, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss Pang Rossi na mga tangki.
Ayan boss, magandang hapon sa inyo. Andito naman tayo sa buraotan ni Boss D.
Ayan, oh.
Sa Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan.
So ano ang mga bago ngayon, Boss Ryan?
Meron tayo dito mga hard hat, mga boss.
Ayan, oh.
Ito.
So magkano yan? Ayan, oh, si Boss Ryan, oh.
Ito. Ito. Mga iwas lindol, mga boss, oh.
Ayan, oh.
Yan. Oh, napakatibay, mga boss.
Ganda, ano. So magkano ang ano natin?
Oh.
Ayan, oh. Ang laki pala ng napakasulat, oh.
180 lang, oh. Oh. Kahit anong kulay, oh.
Ayan, oh.
180 lang isa, mga boss.
Ayan, 180 lang po yan mga bossing sa mga naghanap ng mga helmet.
Yan. Ay, mga nag-construction, baka kailangan construction, mga estudyante, oh. Pwede yan.
Ayan.
Mga project ng ano sa school. Yan.
180 lang.
180 lang.
Ayan.
Napakamura, boss.
Ayan, napakarami pala, no, Boss Ryan.
Oo, oh, marami yan.
Hard hat. Ayan, oh, nakita niyo naman.
Yan.
Napakainit pala nito.
Oo.
<laughs> Ayan, oh, sa mga naghanap ng mga helmet po mga bossing, napakarami po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan, oh, sa halagang 180 po ito. Ayan, mga matitigas po ito. Kahit
Safety na yung ulo mo rito.
bato, Boss Ryan, hindi mabiyak.
Oo, kahit batuhin ka pa. Huwag ka lang paluin ng maso, baka mabasag yung ulo mo.
<laughs> Bato lang ang kalaban.
Oh, ayan, oh.
Ayan, oh.
Kahit masuhin yan, pwede yan.
Napakatibay. Ayun.
Basag nga lang.
Ayun. <laughs> Ayan, sa mga naghanap po mga bossing, ito po yung mga bagong hakot ni Boss D. Ayan, dito po yan sa Buraotan ni Boss D. Sa halagang 180 lang po yan po ng mga bossing. May blue, may orange. Ayan, kayo nang bahala dito mamili. Ayan, oh.
Takpan muna natin.
Mga bossing, ayan, mag-update tayo ng mga upuan na flat seat. Ito po ay sa halagang 500 lang po ito mga bossing. Ayan, oh. 500 pesos lang po yan. Ayan. Ayan, flat seat. Pang NMAX po yan mga bossing. Ayan, sa halagang 500 lang po mga bossing. So ito yung mga upuan dito sa Buraotan ni Boss D. Halos ito na lang yung natira. Pakunti na lang po yan mga bossing, oh. So ilang piraso na lang yan, oh. Baka makita niyo ito mga bossing. Puntahan niyo na po dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan, sa halagang 500 lang, oh. Ayan, oh. Kaya nang bahala dito mamili. So meron po ditong pang Aerox, NMAX, ayan, pang TMX. So halo-halo na po mga bossing. Ayan, basta 500 pesos lang po yan. Meron po ditong pang Mio M3. Ayan, pang Wave. Ayan.
Ayan o, konti na lang. So yung nakaraan nagpunta tayo dito, umbok pa yan. So ngayon, napaka konti na lang yan o. Sa halagang 500 po mga bossing. Ayan, kita nyo naman yung mga nakasulat dito, 500 pesos only. Ayan, kaya nang bahala dito mamili po mga bossing. Ayan, sa mga naghanap ng mga gulong po mga bossing, napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan o, mga gulong o. Ayan, marami. Kaya nang bahala dito mamili. So ito yung update natin sa buraotan ni Boss D. So araw pala ngayon ng ano, araw ngayon ng Lunes. Lunes na ngayon, October. So hindi na natin banggitin yung pizza, basta pizza ano na ngayon. So nakalimutan ko pizza. Baka sabihin naman ng iba, balik-balik yung video natin eh. So pizza ano ngayon, pizza 27. Ayan. Ipakita ko sa inyo. Ayan o, 27 yan mga bossing. Ayan o, mag alas 4:28 na. 20 October 27. So ito yung mga update natin. Ayan, sa mga naghanap ng mga side wheel ng tricycle. Ayan, meron po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ito ay 1.8 lang po yan mga bossing. Ayan, 1.8. Tapos meron po dito mga spray paint si Boss D. 50 pesos lang po ito mga bossing. Ayan, sa mga naghanap oh.
1,000 13.
Ayan. 1, ano, 50 pesos lang po yan. Kaya nang bahala dito mamili. Tapos yung mga swing arm, ayan, meron pa po yan dito mga bossing. Ito ay pang sniper. So 1 ano, 1 magkano ulit ito? 1.5, 1.5 na lang.
1.5.
Ayan, 100 1,005 eh 1,000
Ilan ako? 1,005 eh, no?
1,500 po ito mga bossing sa mga naghanap nitong mga swing arm. Ayan. So marami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Kaya nang bahala dito mamili. Meron po dito mga rim. Ayan, sa mga naghanap ng mga rim. So ang presyuhan po dito sa mga rim, depende. May 1,800. 800 pesos, 1,000 pesos. Tapos meron pa dito kulay orange na mga swing arm. Ayan. So ang tatak niya option 1. Tapos dito meron po dito mga MTR. Ayan. So kayo nang bahala dito mamili mga bossing. Tapos meron po dito mga tapalodes si Boss D. Ito ay pang Rusi. Rusi 125. Stainless po yan mga bossing. Ayan.
So kayo nang bahala dito mamili mga bossing. Napakarami pang mga piyesa si Boss D. Gaya nito oh, sa mga naghanap ng mga front shock. Ayan. Front shock po mga bossing oh. Ayan. Front shock. Ayan, napakaraming mga front shock dito mga bossing oh. Ayan, ganito yung mga latagan dito sa buraotan ni Boss D. Mga front shock, shock. Ayan, napakarami pa yan. Ayan oh, mga front shock mga bossing, ang dami. Ayan, kita niyo naman dito oh. Napakarami pa. Tapos meron pa ditong mga outer tube. Ayan, outer tube. 300 pesos lang po ito mga bossing. 300 pesos. Ayan. Basta kayo nang bahala dito mamili. Ayan. Ayan. Ayan, sa mga naghanap ng mga TDD MDL light. Ayan, 500 pesos po ito mga bossing. Ayan. So ito yun mga bossing oh. So dalawa na po yan mga bossing. Sa halagang 500 po mga bossing. Ay makabili na po yan ng ganitong klase ng mga light, ano, 4 light pro, 5, ibig sabihin apat, 500 pesos only. Ayan ah. Ayan. Tapos mga shock. Ayan, napakarami. Ayan oh. So ito yung loob ng buraotan ni Boss D. Ganap ng mga shock po mga bossing. Napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan, nakasabit lang po yan. So kayo nang bahala dito mamili mga bossing. Napakarami pong mga ganito si Boss D oh. Mga shifter, full shifter, mga ito pa. Ayan oh. Mga disc brake, mga ilaw. Ayan, napakarami. Ayan ito mga shock po mga bossing oh. So kayo nang bahala dito mamili. So hindi na po ako magbigay ng presyo. Pasensya na po mga bossing. Dahil pagpunta daw dito, iba daw ang presyo eh. Kaya hindi na po ako nagbibigay eh. Pasensya na po mga bossing ha. Basta ipapakita ko na lang sa inyo kung ano nga ba ang nandito sa buraotan ni Boss D. Gaya nito mga hook. Ayan, sa mga naghanap ng mga hook. Tapos mga disc brake, ayan, napakarami. Iba-iba po ang nandito mga bossing oh. Ayan. Ang dami. Ayan, mga Brembo po ang nandito. Tapos ganito pa oh. Grabe ang lapad oh. So ito yung update natin.
Tapos mga sprocket, marami po talaga dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan. Tapos mga brake master. So ito po mga bossing, paubos na po ito. Pakunti-kunti na lang po ito. Pero meron pa naman dito. Ayan o. Ayan, pa-December na mga bossing. Yung mga bonus nyo, ibili nyo ng pyesa. Tapos, yung ano, gulong. Ito po yung papel. Ayan o, pakihanap na lang yung papel na yan. May size dyan tapos presyo.
Kulay pula.
Ayan, sa mga naghanap nito mga bossing oh, yung mga handlebar. Ayan oh. Ang ganda, kulay gold po mga bossing oh. Ayan, sa mga mahilig ng ganitong kulay, ayan, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D. So, kayo nang bahala dito mamili. Ayan, mga shock. Ayan oh. Ang ganda ng mga shock dito. Tapos yung mga handlebar. Ayan, mga disc brake. Malalapad na mga disc brake po yan mga bossing oh. Ayan. Pa. Ayan, napakaraming mga shock oh. Kita nyo naman dito. Ito pa mga bossing oh, sa mga naghanap ng mga headlight oh. Headlight, headlight. Ayan, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan, kayo nang bahala dito mamili kung alin ang gusto nyo dito. Itong mga ilaw, tapos mga ganitong ilaw, tapos may ganitong ilaw pa.
Oo, ng 41 volts ba?
Tapos ito. Marami. Ayan oh. Tapos mga ganito pa. Oh. So, mga belt. Ayan, 500 pesos lang. Oh. Mga belt, tapos yung hose. Ayan. Ito pa mga bossing oh, sa mga naghanap nito mga bossing oh, pang Rusi. Rusi 125. Ayan, mga stainless na mga fender. Ayan. Tapos mga rider na 150 na ano, mga handle lever. Ayan, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Ito pa sa mga naghanap nito mga bossing oh. Mio, Yamaha. Ayan, pang Mio. Ayan, so meron po ditong, so marami pala ito. Meron po itong ganitong kulay, purple, tapos yung black, red, tapos yung dilaw. Ayan, tapos may orange pa dito. Ayan, yung red oh. Black tapos red oh. Ayan, so hindi ko po alam kung para saan ito na panglagay, ilagay. Basta kayo nang bahala dito mga bossing mamili. Ayan.
Ayan, sa mga naghanap ng mga tangki ng barako po mga bossing, oh. Meron po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan, mga tangki ng barako. Halaga ng 1.5. Ayan. 1,500 po yan mga bossing. Meron dito pang TMX. Ayan, oh. 1,500 din, oh, sa mga naghanap ng mga tangki. Tapos yung mga hub, ayan, napakarami, oh. Iba-iba po ang nandito sa buraotan ni Boss D mga bossing. So kayo nang bahala dito mamili kung alin ang gusto niya ditong hub. Ayan. Ayan, sa mga naghanap ng mga T-light po mga bossing, ito ay pang TMX. So nagkahalaga po ng 150 ang isa. Ayan. Ito yung mga T-light ng TMX. TMX 155. Ayan, ito yung mga bossing. 150 lang, oh. Ayan. So kayo nang bahala dito mamili mga bossing, oh. Napakarami ito po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan, nakasulat na po yung presyo. Ayan, 150 lang. Ayan, oh. Ganda. Tapos yung mga shock, oh, nagkalat lang po mga bossing, oh. Tapos mga ilaw. Yung pangmalakasan ng mga ilaw natin. Ayan, meron po dito. Mga tambutso. Ayan, napakarami pa po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan, mga signal light. Ayan, oh, napakarami pa. Tapos yung mga gulong, sa mga naghanap ng mga gulong po mga bossing. Ayan, oh, kaya nang bahala dito mamili. Meron dito pang NMAX, Aerox, Mio, pang Click. So marami, marami pong mga ano dito. Gulong si Boss D. Tapos meron po dito mga bossing, pang Rusi na tangke, 1.5 din. Ayan, Barako, pang TMX. Ayan, kaya nang bahala dito magpunta sa buraotan ni Boss D. Ayan, oh. Mga tangke. Tapos mga filter. Ayan, napakarami pa po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan. Tapos mga monoshock. Ayan. Ang dami pa yan dito sa buraotan ni Boss D mga bossing, oh. Mga stator. Ayan, napakarami pa. Pang stator ng Mio. Ayan, mga pang Dream. Stator ng basta, so marami po yan dito sa buraotan ni Boss D. Mga stator. Gaya nito mga bossing, oh. Lipan. Ayan, stator ng lipan, oh. Meron po yan dito sa buraotan ni Boss D, oh. Ayan. Ito, pang wave naman to. Ayan. Tapos mga sprocket. Ayan, meron po yan dito sa buraotan ni Boss D, oh. Sprocket, oh.
Ayan o, napakarami pa pong mga piyesa si Boss D. So kayo nang bahala dito mamili mga bossing. Dami. Tapos yung antenna pala ng tricycle mga bossing. Ayan, meron pa po dito sa buraotan ni Boss D oh. Ayan. So kayo nang bahala dito magpili. Pong walk-in, wala pong shipping si Boss D. Wala pong deliver si Boss D. Walk-in lang mga bossing. No, binago na po ni Boss D ang kanyang mga flarings. Nakalagay na po ng jumbo sack. Grabe naman to mga bossing oh. Napakarami po yan dito sa buraotan ni Boss D oh. Ayan, sa mga naghanap ng mga flarings. Ayan, mga naka-jumbo sack na po yan mga bossing oh. Ang dami. Basta kayo nang bahala dito mamili. Halo-halo na po yan dito. Ayan. Ang dami. Ayan, kita nyo naman dito. Ayan, mga flarings po yan mga bossing. Lahat nandito, mga flarings po yan. Meron dito pang XRM. So, halo-halo na po mga bossing. Nakalagay na po ng sako. Ayan. Tapos ito pa oh. Ayan, kayo nang bahala dito mamili. Ito naman mga yung tag 50 pesos, mga handle switch po yan mga bossing. Ayan oh, 50 pesos na lang po yan oh. Mga handle switch. So kayo nang bahala dito mamili. Ayan oh, napakarami. Ayan. Mga flarings ni Boss D, naka-jumbo sack na po yan. Malis eh. Malis ka agad eh. Ayan oh, napakarami hanggang doon yan. Paikot na. Tapos dito sa mga spray paint, ayan, 50 pesos na lang yan oh.
Kwenta isa.
Ha?
Kwenta.
50 na?
Kwenta naman isa niya.
Hindi na 50 pesos?
Ah.
<laughs>
Kala ko 20 eh.
Ayan. <laughs> 50 pesos na lang oh.
Niloloko mo ako, Aljing ah.
Ayan oh, sa mga naghanap ng mga flarings. Napakarami. Nakasako na Boss Ryan ah. Sinako mo na.
Kailan may upload yan?
Ha?
Kailan may upload?
Ayan oh, napakarami pang mga parts ng mga motor dito sa buraotan ni Boss D mga bossing oh, sa mga naghanap oh. Ayan, kayo nang bahala dito mamili. Mga front shock. Ayan, mga front shock po mga bossing. Tapos mga tambutso. So bagsak presyo na po yan. So kayo nang bahala dito mamili. Tapos meron pa ditong mga ano, mga elbow. Ayan oh, mga elbow na mga tambutso mga bossing oh. Ayan, napakarami. Ayan. Kayo nang bahala dito mamili mga bossing. Ito pa. Tapos ito pa oh. Dami.
Tapos yung mga handlebar. Ayan, napakarami mga handlebar dito. Ayan, ang dami. Mga handlebar ng mga motor. Ito suotin, Boss Ryan, kasi hindi ako marunong.
Ayan, ganyan, oh. May adjuster yan, oh. Pwede sa bata yan, oh.
Parang, ayun.
Yan, may adjuster yan dito.
Ah, pwede,
Kung malaki ulo mo, sagad mo.
pwede pahigpitan yan.
Kung maliit ulo mo, i-adjust mo lang.
Ayan, sa halagang 180.
Yan. Yan, 180 lang, oh. Oh, puta, para tayo si ano nito, ah.
Mag-apply tayo ng anong construction.
Oh.
Boss Ryan, yung sa flood control.
Para engineer lang, ah.
Mag-engineer tayo, Boss Ryan, ano?
<laughs>
Para matapos yung mga ghost project, ano?
Oo.
Tayo magtatapos.
Yan, oh, ito.
Ayun. <laughs>
Yan, meron pa yung ano.
Ayun, may tatak pa. Ayan, ano.
Di ano yan, yung reflector.
Yung, ay, reflector. Ayan.
Yan.
Ayan po mga bossing, oh, sa mga naghanap ng mga ganitong klase ng mga helmet.
Iwanan mo lang ito dyan, Jake.
180 lang po ito. Ayan.
Jake, iwanan mo lang ito, maraming ito.
Oh, sige, akong bahala dito. Ayan, sa halagang, oh, sa halagang 180 po ito mga bossing. Ayan. Ang ganda nito kasi napakatigas. Kasing tigas ng bato. Ayun, oh. Di ba? Bagay sa akin, ano?
Bagay. Pwede ba pang motor yan?
Pwede yata. Iwan ko lang.
Traction lang ata ang pwede.
Oh, contraction lang. Ayan, sa mga naghanap ng mga helmet po mga bossing, meron po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Sa halagang 180 po mga bossing ay makabili na po yan ng ganitong klase ng mga helmet. Ayan. So kayo nang bahala dito mamili. Meron ditong orange, blue. Ayan.
Tayo sa loob.